Ayan mga kawander, magandang araw po sa lahat at for today's video mga kawander, i-update ko lang kayo sa kaganapan sa mansyon ng Wonder Family. Ayan, at syempre shoutout kay Wonder Mommy.
Hello, shout out.
Ayan.
Busy ako.
Busy siya mga kawander.
May ini-edit ako.
Ay, ito mga kawander, oh, katapos lang namin. Kasi alam niyo mga kawander, uh, kakagaling lang po namin sa palengke. Ayan. Kami po ay namamalengke kasi wala na kaming ulam. Ngayon mga kawander, may ipapakita po ako sa inyo. Tara, labas tayo. Ayan. Uy! Hindi pa pala tapos yung dalawa. Wonder Kasambahay Vlog, hindi pa pala kayo tapos?
Hindi pa, kuya.
Ah, anong ginagawa nyo ba?
Makiprito na lang ako ng hotdog dito, kuya.
Ha? Makapri... Mak ma ah, ang dami ditong ano ah. Ay, dito pala tayo magsimula.
Pagkain.
Ayan oh, mga... Ano to, G?
Pang ice candy.
Ah, pang ice candy. Wow, sana all.
Social mo.
Oh, meron akong binili dyan na ano ha. Ano ba binili ko dyan?
Ay.
Um, wow, sana all. Ang daming apple.
Sa'yo yan, Wonder Daddy.
Ay, sa akin ba yan?
Mm.
Ah, ano, ano, ano yung makiprito ka ng...
Hotdog na lang.
Oh, bakit? Eh, kayo ng ulam yan.
Sa amin to, kuya.
Ah, sa kambal.
Mm-mm.
Bakit hotdog?
Kasi mamaya na yung isda.
Ay, ah, sana all may isda. Ay, mga kawander, nakita nyo ba yan? Ayan, oh, yung dalawa, oh. Ayan, oh, sana all talaga, no?
Maya lang yan.
May laman na to, Jo?
Yung isa ice candy daw, kuya, tsaka ice.
Ice.
Yung isa mga ulam.
Ay, mga kawander, tingnan natin kung ano yung mga laman ng mga ref natin. Dalawa sa... Ay, ito, wala pang laman.
Wala, kuya.
Oh, ba't may ice candy ka agad? Aba. Ayan, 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 ayan. Mamaya na, mamaya na, mamaya na. Ay, mga kawander, ito naman sa baba. Ay, ayaw mabuksan. Wow. Uy, pinya. Ayan, pinya mga kawander, oh.
Orange ko.
Oh, ah, grips mo.
Hindi, orange.
Ay, orange. Oo. So, siyempre mga kawander, may isa pa tayo. Ayan. Ito mga kawander, pag inoon mo to, eh, ito muna siya, oh. Ayan. Pag tumunog na, saka mo siya bubuksan. Oh, wala pang laman. Ah, kasi ito yung mga ilalagay nyo.
Mm, yung mga ulam.
Tapos dito sa freezer. Wow, puno. Sana all. Ay mga kawander, oh, bagong palengke. Tika, bakit parang hindi, hindi nagne-negative yung freezer natin? Freezer. Tingnan natin mga kawander kung, kung anong temperature ng freezer natin. Ah, negative twenty. Ayun siya mga kawander, negative twenty yung freezer. Tapos itong fridge.
Ay. Ay, itong fridge, two lang siya. Ito siya. Ayan. It-, ito yung fridge. Tapos, ito naman yung freezer. Ito, ito yung may lamang isda. Ang lamig siguro nito. Ay, malamig. O, di ba? Ayan mga ka-wonder. Ayan lang po. At, yun, kakain. Oh, sarap ng saging, oh. Ayan, sarap ng saging. Ay mga ka-wonder, marami pong salamat sa iyong panonood at see you po sa ating next vlog. Ay, teka, ano, sa'yo, ano yung binili ko kanina, Joe? Ano ba yun?
Yan, kuya. Orange, apple.
Ay, oo, ito.
Mm-mm.
Oh, sige. Ay, ito yung binili namin kanina ng mga mangkok.
Mm-mm, sa inyo yan, kuya.
Oh. Ay, mga ka-wonder, salamat po sa iyong panonood at see you po sa ating next vlog. Bye-bye!